Ang unang-una po, dapat seven to eight months po yung gagamitin natin na pulet. Bago po natin isalang, dapat seven to eight months po. Pangalawa, ang ginagawa ko yung pagpapaligo. Pagpapaligo po ng wash out. Pangatlo, pinupurga po natin. Tapos pangapat, binibigay ko po yung yung successor po, yung successor na pellets. Hanggang one week lang po yun o hanggang sa mangitlog na sila. At habang nangingitlog po sila, ang binibigay ko po ay yung breeder pellets. At habang po nagbibigay tayo ng pellets o breeder pellets, ay sinasabayan po natin ng tubig po nila o inumin po na may breeder eight po. Breeder eight para po sa tubig nila hanggang po sa sila ay matapos pong mangitlog. One week yung uh, successor, tapos sa susunod na linggo na mag-itlog na sila, eh, breeder pellets na po yung ginagamit natin. Marami pong salamat mga ka-free range sa panonood at sana po may na-share po ako sa inyo. Eh, like and subscribe na lang din po sa ating YouTube channel para naman po makatulong po tayo sa ating mga kapwa po nagmamanok. Marami pong salamat mga ka-free range.